What is up guys? Good morning sa lahat. Okay guys, so sa araw na ito, ang video natin ay tungkol sa mga comments din ng ating uh, channel. Si may subscriber tayo, may bagong subscriber tayo na um <clears throat> ano daw yung uh, thoughts ko sa yung R three Killer, yung legend ko no, na si Panda no. <laughs> So ang masasabi ko lang guys doon kay Panda guys is uh, R three Killer yung uh, <laughs> pangalan niya, di ba? So hindi naman S R Killer, so uh, wag niyo na akong idawit sa kwan yan guys, okay? Wala, malala talaga yung kwan, no? Comparison talaga ng mga ganyang underbone sa mga ganitong motor, no? Bakit ba talaga? Bakit ba talaga kinukumpara, no? Ewan ko. So yun guys, uh, wag niyo na akong idawit dyan sa mga labanan ng mga mga kamote, no? Kasi ako ay isang, meron din akong tendency na magkakamote, pero safety first pa rin ako. Ayokong nagwawaswas ng hindi ko kaya, no? O yung uh, pinapairal yung aking uh, garbo o yung pride ko. Kasi pag uh, may incident na ako uh, dati kasi, yung one month pa yung Motorstar ko, yung G P R ko, pinairal ko yung aking uh, pride, ayun. Um, uh, kinalaban ko yung M T fifteen sa daan. So ayun. At ako ay, ang ending ko ay naka helmet to helmet ko yung Honda Wave. <laughs> So ayoko nang uh, talagang mag uh, ika nga road rage sa motor, no? Kasi yun nga, napaksian, yung mga ganun, mga klaseng mga senaryo, uh, ginuhitan, yung mga ganon, yung mga isip bata na pangyayari sa pagmumotor, no? So hindi na, tapos na ako nun. So it, one way to avoid that guys, pag lalong lalo na pag, uy, shout out sa Zito, Zito ba to? One way na para maiwasan yung mga ganyan guys, mag-isip ka muna, huwag kang mag-blackout, huwag kang mag-tunnel vision sa emosyon mo. At uh, isipin mo na swerte ka dahil buhay ka. Huwag kang magpadala sa emosyon mo, no? Kasi pag ganon, eh, magba-blackout ka talaga guys, at tatargetin mo talaga yung <laughs> yung motor na uh, may sa tingin mo ay nagka uh, lilampasan ka, no? So wag lang yun guys. Anyway, uh, another topic na naman guys is yung ating Uh, yung sinasabi nila na oh, mag-S R na lang yung content mo, boss, kasi mas gusto ko yung S R kaysa sa Motorstar mo. Huwag naman kayong ganyan guys, kasi uh, sa hindi nakakaalam, no, for your information po, nag-grow po ang channel na ito sa ako sa YouTube nang dahil po sa G P R ko talaga. Uh, meron din ako kasi nag-una talaga ako sa YouTube is yung sa pagre-racing ko sa sasakyan, no. Pero yon, kinalaunan hindi ko na yon na uh, hindi ko na yon na pinatuloy kasi bihira lang kasi yung legal race. Hindi naman bihira, pero mga uh, once a month or every other month or three months, ganun. So mahina yung content ko na maibigay ko sa inyo kaya binitawan ko na yon na topic, no. So ang sabi ko naman sa kanya is, uh, baka lalabas yung legend na R three Killer doon sa Boss Iron Man. Kasi yan yung mga hilig ng mga ganyan eh. Uh, tinitira yung mga inosenteng uh, big bike na wala namang ginagawa. Eh, feeling nila, ito, big bike, baby, <clears throat> guguhitan ko to, mga ganyan. So, sige guys, balik muna ako dito kasi nandito na tayo ngayon sa kasa ng ating C F Moto kasi bibili tayo ng oil filter nila, no. So guys, kakatapos ko lang doon sa kasa, bumili ako ng oil filter na genuine C F Moto. Tsaka andito tayo ngayon sa Shell, no. Bumili tayo ng Shell Ultra kasi yun yung pinaka-recommended na after oh, outside kasa na oil para sa ating four fifty S R, no. So tingnan nyo guys, uh, ikinabit ko lang ang eco bag sa aking belt kasi wala wala tayo <laughs> wala tayong bag na dala. Tangina, nakalimutan ko. So yun guys, uh, back to the topic tayo, no. Um, ngayon kayo dyan sa may comment section, wag naman kayong mag maging mature naman kayo dyan na pag hindi kayo sumang-ayon sa isang comment ng isang komentarista din is wag nyo nang uh, kontrahin kasi ang opinion nyo na hindi maganda is wag nyo na lang, wag nyo na lang isabi sa iba, di ba? Para peace tayo on earth, no? Okay, wala na pala akong gas. So ngayon guys, pupunta tayo sa Red Zone, doon sa may Belt, Belt Church, Eco Church, no? Kasi magpapa-change oil tayo guys kasi hindi ko gaanong bet yung uh, Zik oil na ginamit ko kasi sa kasamang palad two point six yung nasa manual, tapos yung inilagay ko, in, nag-additional ako ng two hundred milliliters, so naging two point eight. Ngayon napaka uh, burdagol or kubol yung ating uh, takbo ng ating uh, S R, no. Feel ko yun kasi yung acceleration parang humina eh. So, so yun, papalitan natin kahit yung takbo, tinakbo lang niya nung previous change oil natin is around six hundred kilometers lang. Supposedly, aabot pa yun ng <laughs> five thousand pero ayoko.
Mag-change na rin ako ng bagong filter para swak na swak. Akin na akin talaga yung kaniyang timeline, okay? Hindi sa kasa. So yun guys, babalikan ko kayo mamaya pagdating natin sa shop. So what is up guys, uh, kakatapos lang natin mag-change oil, no? So ang ating ginamit is ang ating uh, Shell Ultra na binili kanina. Uh, approximately around four hundred eighty pesos per liter. So ang konsumo po nitong oil na to is uh, two point six sa manual po, no? Uh, kung nagtataka kayo bakit ako nag-change oil kagad, kasi uh, yung unang change oil ko po is uh, nasobrahan po yung oil na inilagay ko kasi ginage ko kung sakto ba talaga yung two point six na sinasabi sa manual, no? <laughs> Skeptical talaga ako pag ganun, no? Dapat ako talaga yung makakapag-testing ng sarili ko, no? So ayun guys, tama nga, two point six lang talaga yung ilalagay. Tapos nag-ipalit pa rin ako ng uh, oil filter niya, which is sa kasa, medyo na may kamahalan talaga basta kasa, no? Around uh, four hundred sixty yung uh, oil filter niya lang, no? So the same oil filter po sa mga Vios na sasakyan, okay? Kaso nga lang C F Moto lang talaga yung brand na binili ko, no? Just for the first time, okay? So ayun guys, another one guys is ating ginawa is pinalowered po natin ng uh, almost one inch ang ating mga handlebar, no? Kasi alam nyo naman ako, mahilig talaga sa mga tiis pogi. Basta pogi. Hindi naman ito tiis pogi kasi may, may performance <laughs> rin naman, no? So ayun, medyo sub-sub na ako. Uh, hindi kagaya nung stock, no? So sub-sub na to siya sa stock, eh ginawa ko pa rin mas masubsob, no? Yun guys. So tama naman, magaling talagang magkulikot si uh, Renzo. Si, so meron na tayong uh, another trusted mechanic, no? <laughs> Sa ating uh, C F Moto. Okay? So meron din akong kasabayan doon na R three, bagong-bagong bili niya, second hand. So uh, pumutok yung oil seal, no? Ayan naman talaga yung uh, issue ng mga kuwan, no, second hand. Si yun, ginagamit na kasi, nagamit na eh. Kaya pumutok. Pero uh, lahat ng issue doon sa mga big bike is alam ni Boss Renzo, no? So ang galing niya. So uh, recommended ko siya sa mga taga Cagayan de Oro or Misamis Oriental na gustong mag uh, Gustong magpa, ano, magpa service ng kanilang mga big bike, doon po kayo sa may Kauswagan Phase one at kang Boss Renzo, Renzo. So sa Renzone yung shop niya, Renzone. So ipa-flash ko lang yan dyan sa video. So yun guys, um, uh, bumalik na yung uh, arangkada ng S R ko. Okay, so ngayon balik na ako sa office kasi may lechon paksiw doon galing sa galing sa previous kainan namin, no? <laughs> So hopefully hindi tayo tataba. Kasi pag tataba tayo, lalong bibigat at lalong babagal. Kasi ayokong maging mataba at mabigat. Okay, sige guys, see you around soon. Bye bye.